Good afternoon mga idol. Shout out sa lahat ng mga idol at mga follower ko. Good afternoon po sa inyo. Happy Monday. At kung mapapansin niyo mga idol, nandito kami sa Greenwoods.
Ay, di, 14.
Ayan, dito sa Greenwoods Subdivision mga idol. Sakop ng ang kalahati nito, Taytay, Cainta, tsaka Pasig. Ayan. At kung mapapansin niyo mga idol, kakabitan namin ng plain sheet yan. Ayan, ito na nga yung mga kasama ko mga idol. Oh. Ayan. Ayan. Ayan yung ladder namin mga idol, monkey ladder. Ayan. Ayaw ng kapitbahay na baril ang gagamitin namin, yung nail gun kasi malakas yun. Kaya natutulog. Kaya ganyan po, concrete din lang, pwede yun. Ayan. Ginagawa namin mga idol, may mga bakal yan. Ayan, binabaping pa namin mga simento. Ayaw ng palitadahan ng kontraktor. Kasi wala nga pagtatayuan ng scaffolding. Kasi tingnan mo yung bahay ng kapitbahay. Yan, kaya hindi nila pwede tayuan yan. Kaya ang gagawin namin, monkey ladder. Yan, monkey ladder lang itong mga idol, magagawa na kaagad to. Pero yan, binabaping pa namin yan. Kami nagpuputol ng mga bakal na nakausli. Ayan, dami pa. Ayun, mga porma pa nila. Pero walang problema yan, nakikiusap si Engineer Obnial. Hindi naman iba sa tao yun to eh. Kasi kliyente ng opisina to. Ayan, nakikiusap na baka po pwede kayo na magputol ng mga bakal at sa mga porma tanggalin. Konting silsil, lagyan nyo na ng plain sheet. Ayan, kahit medyo kulubot, wala tayong magagawa dyan. Kasi ayaw nila palitadahan kasi nga yan yung area mga idol. Oh. Mapapansin nyo, hindi mapalitadahan talaga kasi hindi nila matatayo ang kahit tubo. Kasi walang pagkakapitan, walang pagtatayuan kasi swimming pool yun, maliit oh. Yun ang sa baba, yung mainit. Ayan, ang teknik lang namin mga idol. Ayan. Ayan. Kahit kumulubot konti ang plain sheet, payag naman yung kontraktor. Basta walang tumulo, oh. Lalagyan namin ng sealant yan. Mapapansin nyo mga idol, oh. Tatlong palapag to. Ayan. Matibay yung monkey ladder nito mga idol kasi nakatali kami. Ayan. Nakatali kami. Ayan, nakatali doon. Ayan, nakatali. Ayan, nakakawit naman dito. Ayan. Malakas to, monkey ladder na to. Kaya pag halimbawa may makakabitan ng plain sheet mga idol, depende rin sa pagkakapitan ng monkey ladder. Ayan. Ayan, lipat na tayo doy para ano naman tayo, magbapping. Boss, angat ka muna, pahinga ka muna. Ano mga idol, ang dami namin plain sheet.
May dumididi.
Ano dol?
May dumididi.
Ay mga idol, oh, mga plain sheet namin, oh. Ang dami yung pinakita ko sa opisina ng Perez, sa bodega ng Perez Roofing Enterprises. Yan, dami. Yan. Yan, may mga cutting po kami. Yan. Yan mga idol, oh.
Hirap lang kami kanina mga idol pag-ahon dito kasi napataas. Napakataas ang bahay na to. Kaya siyempre ang bigat nito, 8.50 ang haba ng plain sheet. Kaya mabigat. Kaya nadili kami konti mga idol kasi siyempre hindi mo pwedeng pirsahin ng tao kasi mabigat yung plain sheet iahon dito sa taas. Okay, thank you. God bless mga idol. Happy Monday po sa inyo. Ayan, ayan ang project dito mga idol.
Hoy, diretso baba na lang yan!
Baba mo na! Ayan mga idol. Ayan. Ayan, malaki-laki pa to mga idol. No? Babaping pa lang konti, sisilsilin lang yung mga nakausling mga palita, mga ano, yung pinanggalingan ng buhos. Ayan, ayos na. Ayan. Ayan, si Boss John Mark. Boss John Mark! Ayan. Ingat ha, ingat. Malakas ang monkey ladder mga idol, hindi bibigay yan kasi naka-welding yan. Ayan. Tapos nakatali pa ng ano, nakatali pa ng lubid. Buwis buhay talaga yan. Ano boss? Mga idol oh. Okay, thank you. God bless mga idol. Shout out sa lahat ng mga idol at mga follower ko. Good afternoon po sa inyo. Happy Monday. Thank you. God bless.